Ayan, mangunguha na tayo ng malunggay habang mga tulog pa. Ayun, may ibon. Habang mga tulog pa ang tao, mabibilis ako kukuha ako ng malunggay. Kasi wala akong ulam. Ang ulam nila saluyot. Eh, hindi ako kumakain. Walang mga marites ngayon dito sa kalsada. Minsan hindi ako makakuha kasi nga ang daming marites. Nagkwento-kwentuhan din sila. Yung mga taga-maneho. <laughs> Ang ganda ng ano, bugambilya. Bilisan lang natin. <laughs> Uy, sana meron pa. Ayun, may tamar oh. Kunti na lang. Kunti na lang yung tamar nila. Hindi pa kinukuha. Ayan. Ayan, meron pa naman. Makakakuha pa din. Ayan. Mga maliliit nga lang. Pero okay na. Makakagulay na rin ito. Kahit papano. Isasahog ko lang sa munggo. Ayan. May kumukuha rin kasi dito. Aray. Kahit ano, maliit pagtiyagaan. Ayan. Kahapon kasi, may dala na, ganito lang siya oh. Ang dala ng kapatid ng amo ko. Tapos, sabi ko, ay, may gugulayin tayo. Sagot ba naman ng amo ko? Aanin ko yan, ibibilad natin yan. Ayun. Okay na ito. Ayan. Ayan yung ano nila. Meron pa rin dito kahit papano. Kuha pa tayo. Ayan. Kuha na natin. Oh. Kunin na natin yan. Pilipino daw ang nagtanim nito kasi dati yung taga-maneho dito sa bahay na to Pinoy. Kaya ayan. Okay na to. Uwi na ako. <laughs> Uwi na tayo. Uwi na tayo. Okay na tong nakuha ko. Ayan o. Oh, di ba? Bilisan natin bago magising. Hindi ko nga binuksan muna yung bintana kasi pagising ko, diretso na ako dito sa labas.
Hindi ko na binuksan yung bintana para manggising man yung amo kong lalaki, hindi niya ako matanaw. <laughs> Ayan, dito na ako sa bahay. Oh. Ayan na. Dahan-dahan natin. Dahan-dahan natin. Ayan yung pangharang ko. Sarado na natin. Hmm, di ba? Dito na ako sa bahay namin. Okay na yan, oh. Sasahog ko lang sa munggo.